Baka. Ba't may nakapula dyan, oh? Patay. Ayos ka dito. Ala. Parang mawawala siya. Oh, tignan yung camera natin. Ala, ala. Ala. Uy. Saan si Kadokyo? Saan si Kadokyo? Bulang Abu Tawi, batan. Si Kadokyo, nawawala po. Eh, ah. Ah. Yun guys, what's up sa inyong lahat, no? Magandang gabi.
Guys, marami nagtatanong guys, bakit daw hindi kita kasama?
Kasi kaya ako hindi nakasama sa exploration sa gabi ni Kuya Dukyo. Ilang gabi ba yun? Tatlo, apat?
Dalawa rin siguro.
Ah, dalawang gabi.
Oo.
Dalawang gabi kasi naka-explore ako din doon sa umaga sa ano, doon sa yung babaeng mangkukulam.
Oo.
Tapos pag uwi ko sa gabi, sumakit yung tiyan ko. Hanggang ngayon. Pero hindi na ano ngayon, hindi na masyado sumakit yung tiyan ko ngayon. Kaya ngayon, oo, okay na.
Okay na pakiramdam mo.
Kaya ngayon, sumama na ako kay Kuya Dukyo. So yun lang.
Sige.
Tara, samahan niyo na lang kami.
Sarge, baka may yung shout out mo.
Ay, ano pala, no? I-shout out ko lang pala, no? Sila,
Sige, shout out ka na. Makisalin, makiano na lang ako.
si Ma'am Arnel Mata.
Sige.
Naalala mo yan si Ma'am Arnel Mata? Yung parating nagko-comment din, no? Arnel Mata. Ayan, no? Shout out kay Ma'am Arnel Mata, kay Ma'am Jinar Santos.
Ano pa? Ah, yun, palagi yan.
Oo. Ma'am Jinar Santos, si Isusa Isusa Vlog, shout out po, no?
Oh, ayan.
Kay Ma'am Cheng in London.
Okay, palagi yan nagko-comment.
Oh, shout out kay Ma'am Sina Chen from Taiwan.
Oh, kaya yan din.
Shout out sa inyo, no? And kay Kuya Renato, kay Mama Chudora Bandering Sailor, shout out sa inyo.
Ayan. Ayan.
Ate Jane, Ate Marge, shout out sa inyo, Ate Marge, no?
Ah, yan. Ayan.
So yung iba, sa susunod na lang po, no? Tara, Kuya Dok.
Tara lang.
Sige.
Sige.
So yun mga ka-explore, simula
Gagawin ito yung kagubatan dito.
Yun mga ka-adventures, no.
Shout out nga pala si Ate Marigula Ate.
Pasensya po talaga, no, sa mga naghahanap dyan na kung bakit hindi ako nakasama sa mga explore na ni Kuya Dukyo ng dalawang gabi. Yun po ang totoo guys, yun sa yung sabagay yung tiyan ko may panuhot. May panuhot din yung tiyan ko. Dalan din siguro yun. Yung ano siguro, nagiinom siguro kami doon ni ano pala, ni Boss Daldal 18, no. Yung nag-post siya na birthday ng kapatid niya, yung birthday ng misis ko. Eh naabot lang kami ng 2:00 ng madaling araw doon. Kasi yung isang bayaw pa niya eh gumising din. Kaya na madaling araw na. Pero kahit mag-isa lang si Kuya Dukyo guys, may tiwala naman ako sa kanya. Meron palang ano dito, oh. Mga nagpuputol ng mga ano, kawayan.
Ano to?
Benta ata to, no?
Ano tawag dito?
Yung tawag dito sa amin na ganito kataas lang is sapling. Isa daw yan sa gawain pang tukod ng mga Uy.
Uy, patay, hala. Ano yun? Ah, palaka. Kala ko kitik na. Saan ba tayo dadaan dito?
Dito tayo dadaan.
Sige, ikaw na lang mauna. Ano to? Shout out nga pala no kay Ma'am Dimple Granada.
Oo, si Ma'am Dimple Granada.
Palagi nagko-comment talaga no. Napaka-supportive. Kay Ma'am Gina Alicante, shout out.
Ma'am Marjula.
Hindi na rin
Ma'am Marjula, Kuya Dogs.
Oh, sa Martino.
Yan. Din pala no si Ma'am Daphne Graham, shout out sa'yo. Yan, napakahirap ng daan. Siyempre, may dala tayong itak pang depensa kung may ahas.
Yan mga ka-Idol Sarge, no. Tulungan niyo po ako, no, na unti-unting maiangat ko po yung muli yung channel ko, no? Para sa aking anak na si Sarge Liit. Dito siguro tayo daan. May baki pa. Ang taas lumundag ng baki. Dito tayo. Kuya Dox, dito tayo Kuya Dox. Yun. Tignan natin. May bangin pa dito. Dito may ahas. Ano, may bangin pa. So yun, mamaya tatanungin natin si Kuya Dukyo kung ano na nangyari sa ginto. Kasi hindi ko na naaalala yun. So hindi na talaga ako nakasama sa mga exploration niya, no? Ito na daan guys, isa na naman itong masukal talaga. Napaka-creepy na daan to, no? Makikita niyo dyan, no? Yan, no? Parang ano din. Ano tawag ito? Napalok, no? No? Uy.
Hmm.
God. Nawala na pala yung ano dito. Guys, oh.
May daan ba dito, bay?
Ha? Oo, meron daan dito. Dito, no, meron akong ano dito.
Wala dito na ba?
Yan, oh. Yan, yan. May daan na dito. Isa din kasi ito sa sinasabi ni kaibigang Abu Tawi sa aking Kuya Dox na dito daw, meron daw siyang papuntahan dito.
Oh. Asukal dito.
Oh. Masukal talaga dito.
Uy, patay ka.
Uy.
Sa Sarge.
Kidoks, milo, Kidoks.
Ha?
Ayun ang milo. Yun, ayun, oh, yun.
Dalawa?
Tatlo.
Ha?
Tatlo. Tatlong milo yan.
No?
Tatlo. Ingat ha, baka may ano dyan ha.
Ano?
Yan oh, yan oh, yan, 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 yan.
Tatlo?
Tatlong milo guys oh.
Hmm?
Ano yun? Yan oh, yan, yun.
Hmm?
Yan oh, yan oh, yan, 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 yan. Ano yun? Umakyat no? Ayun, bumaba.
Hmm?
Nawala na no. Ay, yun. Tumawid doon sa kabila.
Tumawid.
Oh.
Ayun. Yun mga ka-explore.
Ayun, ayun oh. Bumaba oh, ayun. Yun oh, yun, yun, tura.
May nakita kami tatlong milo.
Anong Tagalog ng milo?
Alam ko, yung tawag nila dyan, musang.
Oo, musang.
Scout Ranger Miming. So yun mga ka-explore, no? So yung mga ganyan siya.
Oo.
Ayan, alagaan nila yun siya.
Oo.
Yung mga nakatira dito.
Oo, kaya huwag na lang natin yung ano.
Yan yung palatandaan sir, na kailangan talaga natin mag-ingat dahil namuta yung kanilang presensya. Nandito yung isa yun sa mga alaga nila, no.
Kaya huwag na lang natin silang saktan.
Tara.
Bali makakita lang tayo sa kanila. Eh, huwag na natin. Uy.
Patay na.
Sumani.
Okay.
Ang iba na to ah.
Grabe, ang tapang na aswang to. Nung nakaraang gabi, sir, sunod ng sunod sa akin yung aswang, dalawang aswang.
Ah.
Isang mahinhin yung boses, tapos isang ano. Oh, yun yung sinasabi ko, yung parang mahinhin.
Uy, yan. Baka may interest yan, Kuya Dox.
Yan nga. Sila nga yung unang umagaw sa gintong mutya, yung aswang. Kaya mag-ingat tayo sa kanila.
Baka may interest yan ba?
Oo. Tara, hayaan natin yan. Pero maging alerto lang tayo na tingnan talaga, baka bigla tayong sugurin, eh, hindi tayo makapaghanda. Maagaw pa yung mutya.
Baka nandyan lang sila sa ibabaw ba? Oh, yan.
Tara.
Laka.
Ha?
Ito pala yung buwan, Kuya Dox. Kaya pala.
Ha?
Yung buwan.
Oh, laki ng buwan. Ayan oh, yung buwan oh.
Klaro natin talaga, oh. Oh. Napaka mahayag talaga.
Uy, ala. Wak, magpakita ka, Wak.
Titigbasin talaga kita.
Subukan mo magpakita, talagang matatapos ka.
Grabe dito, Sarge. Parang hindi to nasisikatan ng araw dito, Sarge.
Kaya nga.
Oo. Punong-puno ng kahoy yung itaas. Siguro pag araw dito, Sarge, madilim. Oh.
Uy.
Tara. Pakita ka, magpakita ka, aswang. Tapos ka.
Meron pang mga plato, oh.
Uy.
Uy.
Uy, Sarge, ingat ka, Sarge, ah. Baka bigla kang sunggaban dyan.
Hindi, kita kayo ngayon. Titigbasin ko talaga kayo. Sige kayo.
Uy!
Uy. Oh.
Parang nasa likuran siya.
Parang may matang dilaw doon.
Ayaw niyang ano bro? Yung aswang mga ka-explore mo, ayaw magpakita. Ano, nagmamasid lang siya sa paligid. Kasi nung nakaraan, no, na ano kami, inatake kami ng dalawang aswang. Ayun, natalo namin ni Sarge. Kaya siguro yung aswang nag-iingat, no? Para siyang, uy!
Kuya Dox, may dilaw mata doon, Kuya Dox, oh. May dilaw na mata ba?
Kulang yung aswang saan?
Diyan ba? Diyan, oh. Ayun, ayun, oh. Ayun, oh. Dilaw, oh.
Asa?
Doon, oh. Diyan, oh. Yung sa flashlight ko, nandun. May dilaw na mata dyan.
Talaga? Saan?
Diyan, oh. Wala na naman, oh. Kanina ko pa yan pinapapansin ba?
Uy!
Pero siguro yung
Puti ko na yung aswang to.
kanina ko pa yan napapansin ng dilaw na mata dyan ba? Diyan banda, guys.
Bro.
Uy, lala. Ano yun? Uy. Uy, hala. Ano yun? Hala.
Kamay. Yan o, nakasunod talaga siya. Halak ka. Sabi yung aswang na yun. Oh. Oh. Sunod lang ako, mag-iihi muna ako. Tabi, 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 tabi. Oh. Ano talaga ito na lugar, oh. Ang napaka-creepy na lugar na to. Yung napansin kong kanina ba? Gano? Yellow. Dilaw yung mata niya. Kung hindi masyado sa camera natin nakukuha. So, dilaw talaga yung mata niya, guys. Tignan yung kawayan nito. Kabuhol-buhol pa yung mga kawayan dito. Dito. Uy. Ayun. Dah. Mga hulog pa. Mga damuhan. Parang may napapansin talaga ako sumusunod dito ba. Baka delikado na naman ba.
Mukhang portal na ata to. Ano, tabi-tabi po. Tabi-tabi po, no. Parang portal ata itong napasukan namin dito. Yan o, tignan nyo yung kawayan na yan o. Dumugtong na naman doon sa kabilang kawayan. Nagpang-abot na naman sila. Diyan sa loob. Parang portal na naman talaga to ba? Ay, ano ba to? Hindi talaga ako nakapansin. Parang may sumusunod talaga ba? Ha? Ayun. Ah. Tay. May pula oh. Ano? Ano yun? Laka. Ba't may nakapula dyan oh? Patay. Ano sa dito? Wala. Parang mawawala siya oh. Tignan yung kamera natin. Hala! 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 Uy! Ayun. Uy. Yung may sumisitsit talaga. Hala! Tay! Wala si Dukyo. Hala! Hala! Wala si Dukyo guys. Saan kaya si Dukyo? Ano ba itong kamera natin? Tinatingnan ko natin. Ano? Hala!
Hindi natin malagay yung ano natin. Kamera. Kuya Dukyo? Kuya Dukyo? Saan si Kuya Dukyo? Saan si Kuya Dukyo? Kaibigang Abu Tawi, Batan! Kuya Dukyo, nawawala po. Kami kasi. Ano? Wala. Tinawala talaga si Kuya Dukyo. Tinawala talaga. Yung mga ka-idol side. Nawala pa si Kuya Dukyo, no? Oh. Hindi talaga natin makikita si Kuya Dukyo.